Hindi naman dapat natin iniintindi yung protesta ng ibang bansa. Importante yung security natin.
Isang grupo ng mga landing ship ng Chinese People's Liberation Army ang nagsagawa ng live fire exercise sa South China Sea noong linggo kung saan ang mga flexible vessels ay may kakayahang magdala ng mga tangke sa mga amphibious landing mission. Alamin ang buong detalye mamaya. At isang strategic bombers at isang maritime surveillance plane ng China ang na-intercept naman ng Japanese fighter aircraft sa ibabaw ng pinagtatalunang teritoryo noong Martes sa isang long-range patrol. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Inanunsyo ng Defense Ministry ng Japan na isang strategic bombers at isang maritime surveillance aircraft ng China ang na-intercept ng Japanese fighter aircraft sa ibabaw ng pinag-aagawang teritoryo noong Martes sa isang long-range patrol. Ang nuclear-capable 86 bombers ng China ay walang fighter escort habang lumilipad sila sa return sortie mula sa East China Sea papunta sa West Pacific sa pamamagitan ng Miyako Strait, ayon sa isang mapa na inilabas ng Joint Staff ng Self-Defense Forces ng Japan. Ang mga landas ng paglipad ay muling nilikha sa isang graphic ng Newsweek, na nagpapakita na ang sasakyang panghimpapawid ng militar ng China ay lumalabas sa tinatawag na unang chain ng isla sa pamamagitan ng strategic kung daluyan ng tubig na nasa pagitan ng mga isla ng Miyako at Okinawa sa timog kanluran ng Japan, mga teritoryong may malaking pinagkukutaan na magsisilbing choke point sa panahon ng digmaan. So ito po yung nilabas na mapa ng Japan yung nakikita nyo pong guhit na dilaw mga kabayan, ayan po yung dinaanan ng isang bombers at yung pula naman ay yung kasama niyang Y-9 surveillance aircraft. Ang 86 na warplane ng China ay unang ipinakita noong huling bahagi ng 1960s, bilang isang bersyong gawa ng licensed Tu-16 bomber. Isang flight ng higit sa 200 sasakyan ang pangimpapawid ang pinapalipad ngayon ng hukbong himpapawid at hukbong pandagat ng China. Ang mga conventional at nuclear arm 86 ng China ay may operational range na hanggang sa 3,700 miles at isang cruising speed na 477 miles per hour. Ayon sa Oding database ng mga teknolohiyang militar ng US Army, ang mga modernong variant ay idinisenyo upang maglunsad ng mga ballistic missile sa standoff range. Pinapataas ng Chinese People's Liberation Army ang dalas ng mga combat patrol nito nitong mga nakaraang taon. Ang mga ito ay nagbibigay sa mga crew ng mahalagang oras ng pagsasanay, ngunit ang mga power projection ay nagpapadala rin ng mga nakatutok sa pampulitikang senyales sa potensyal na kalaban tulad ng Estados Unidos at mga rehiyong nakaalyado ng Estados Unidos. Sa ulat ng Japan ay nakita nila ang bomber na kasama ang isang Chinese Navy Y-9 Electronic Intelligence Aircraft, ang spy plane na kinilala sa mga litrato sa pamamagitan ng undernose radome nito na mag-scan sa dagat habang lumilipad sa parehong ruta.
Bilang tugon sa mga maniobra ng China, ang mga Japanese fighter jets mula sa Southwestern Air Command ng Japan Air Self-Defense Force ay sinabayan ng mga aircraft na ito ng China nagbabala hanggang sa maitaboy ng Japan ang mga ito. Ang China ay hindi opisyal na nagkomento sa layunin ng mga maniobrang ito. Ang mga aksyon ng Chinese PLA ay nagpapasidhi sa mga alalahanin sa katatagan ng rehiyon, kung saan ang Japan ay partikular na nagbabantay dahil sa mga hindi pagkakaunawaan sa teritoryo at mga kasaysayang tensyon sa China. Ayon sa Japan, lumilitaw na ang pinakabagong mga aktibidad ng China sa himpapawid ay naglalayong suriin ang pinalakas na mga kakayahan sa pagtanggol ng Japan at presensya ng militar sa pinakatimog na mga isla nito, lalo na ang mga nasa malapit sa Taiwan, at ito ay kasama sa paghahanda ng China sa posibleng giyera. Kahapon mga kabayan, ibinalita ko ang tungkol sa pagtaboy ng Taiwan Coast Guard sa apat na barko ng China Coast Guard. Ngayon naman ay hiniharang din ng Japan ang mga eroplanong pandigma ng China, pero ang Pilipinas ay tila walang kakayahang gawin ang mga tulad ng ginagawa ng Taiwan at Japan sa kanilang mga teritoryo, tulad na lamang ng pagpasok ng dalawang survey ship ng China na tumambay pa umano sa Benham Rise ilang linggo na ang nakalipas. Dahil dyan, nais ni Senator Francis Tolentino na maipasa ng mabilis ang panukalang batas na nagtatatag sa mga lokasyon ng Forward Operating Bases o FOB ng Philippine Navy. Si Tolentino ang tagapangulo ng Senate Special Committee on Philippine Maritime and Energy Zones, ang namuno sa unang pampublikong pangdinig noong Lunes sa Senate Bill No. 654 o ang Philippine Navy Archipelagic Defense Act na inihain niya noong Hulyo taong 2022. Ang mga dagdag na baseng ito magsisilbing isang stratehikong outpost na magbibigay daan sa ating Navy na mabilis na tumugon sa anumang mga banta o hamon na maaaring lumabas sa ating mga katubigan kabilang ang mga kalamidad, sa pamamagitan ng pamumuhunan sa ating infrastruktura ng hukbong dagat at pagpapalawak ng ating presensya sa mga pangunahing lugar sa dagat. Sang-ayon naman dito ang inyong idolo na si Senador Robin Padilla.
Senator Robin Hood, any opening statement? Ito po ay pinag-uusapan dito ngayon ay yung mga forward operating bases ng Philippine Navy.
A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Magandang umaga po sa ating chairman, Senator Tol Tolentino, at sa lahat po ng ating mga bisita. Maikli lang po yung sasabihin ko na narinig ko naman po yung sinabi ng DFA. Wala na po akong gustong marinig pa kundi yun. Sapagkat hindi naman dapat natin iniintindi yung protesta ng ibang bansa. Importante yung security natin. Siyempre, magkasama naman ng security tsaka diplomacy. Pero ang lagi nating iisipin yung sarili natin. Yun lang po, maraming salamat po, Chairman.
Thank you, Senator Padilla.
Nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos na ang kamakailang naiulat na ang presensya ng mga sasakyan pangdagat ng China sa Benham Rise ay isang malinaw na panghihimasok sa teritoryo ng Pilipinas at isang bagay na malaking alalahanin. Idinagdag niya na ang mga nakitang sasakyang pangdagat ng China ay pinaghihinalaang higit pa sa mga ordinaryong research vessel. Sa isang hiwalay na pahayag, ipinaliwanag ni Tolentino na ang isang forward operating basis ay maliit kaysa sa mga pangunahing naval base o operative base, ay hindi mangangailangan ng parehong budgetary allocation bilang isang lugar ng naval base ngunit magsisilbing outpost sa mga strategikong lokasyon malapit sa West Philippine Sea at sa Benham Rise. Dagdag pa ni Tolentino, ang mga FOB na ito ay dapat itatag bilang mga pasilidad ng hukbong dagat sa dulo ng Luzon at mga militar na maaaring agad na magsagawa ng mandato ng hukbong dagat ng Pilipinas sa malalayong lugar sa bansa bilang mga potensyal na lugar para sa pag-upgrade at pagpapalawak sa hinaharap. At sa ibang balita naman mga kabayan, isang grupo ng mga landing ship ng Chinese People's Liberation Army ang nagsagawa ng live fire exercise sa South China Sea noong linggo, kung saan sinabi ng mga analyst na ang mga flexible vessels ay may kakayahang magdala ng mga tangke sa mga amphibious landing mission, mahalaga sa pangangalaga ng China sa soberanyo ng teritoryo at mga karapatang pandagat. Ang mga Chinese PLA Navy ship na Dances Yan Daiwan at isang Year ay bumuo ng isang task force na nagsasagawa ng mga multi-course realistic combat exercise sa isang hindi natukoy na lugar sa South China, naiulat ng China Central Television noong linggo. Base sa ulat ng China Central, sa panahon ng mga drills ang mga sasakyang pangdagat ay nagsasagawa ng mga kurso sa pagsasanay kabilang ang live fire shooting laban sa mga target sa dagat at side-by-side moving.